May gusto lang sana ako sabihin sa'yo.
Ano yun?
Iñigo, may iba ka bang kasama?
Ma'am, dito po namin sila nasundan.
May...
Ma, what are you doing here?
Maraming salamat, anak, sa pagturo sa akin kung nasan si Mariposa.
Iñigo, ano to?
Mariposa, wala akong alam dito. Maniwala ka sa akin.
Huliin niyo ang paroa!
Mami, ano to?
Teka lang, anak ko!
Mariposa!
Bitawan niyo siya! Bitawan niyo siya! Ano ba kayo?
Huwag niyo gagalawin, Mariposa!
Ano niyo anak ko?
Ano to?
Anong gagawin niyo sa anak ko, ha? Anong gagawin niyo? Mariposa! Anak ko! Anak!
Mariposa!
Anong gagawin niyo sa anak ko? Saan niyo siya dadalhin?
Sandali lang.
Mariposa!
Mariposa! Mami! Mami! Mami, please. Pakawalan niyo na po si Mariposa.
You did good. Now let me handle this, okay?
Ma, let her go!
Gusto mo bang saktan ng mga tauhan ko pati mga kaibigan mo?
Mariposa, anak!
Let's go!
Mariposa! Hindi gusto nila dadalhin ang anak ko. Mariposa!
Sa wakas, may hawak na akong paroa. Mabibigyan ko na rin ng hustisyang pagkamatay ni Armando. Ikaw ang magtuturo sa akin kung nasaan ang mga kalahi mo. At uubusin ko kayong lahat.